Ito, mga kadods, wala pa rin kaming huli sa pangalawang area. Ah, mayroon kaming huli, isa lang box. So pauwi na kami, mga kadods, at doon na kami sa amin manghuli ng isda, mag-operasyon. At ito nakapagpahila kami sa service. Ayan o. Ano no? Basa ka diya. Yeah, service at ang bangka, yun o. Yan ang bangka. Pauwi na kami sa amin sa Dapitan City. At nag-ano kami ng para maulam oh.
Kilaw.
Kilaw.
Kinilaw.
Awa man ka mag-ada diha. Yan, mga kadods. Dahil may baon kami ditong suka. Ito. Oh, sarap oh, sarap. Suka.
Pwede rin hiwaan.
Ha? O nga na, iwain na. Basa ka diha. Yan, mga kadods. Nag-slice ng para makilaw yung ano ko. Yung brother ko. Ano. Time check natin, mga kadods. Ayan o, 6:40 ng umaga. Bago pa kami na ano, natapos sa pag-area. So, short video lang to, mga kadods, dahil pauwi na kami. So hanggang dito na lang po. Thanks for watching. Bye bye.